Ang tunay na kahulugan ng pagiging isang O F W ay hindi lang basta pagtatrabaho sa ibang bansa. Ito ay isang malalim na sakripisyo na nakaugat sa pagmamahal, katatagan at tahimik na pagdurusa. Ang pagiging O F W ay ang pag-iwan sa sariling pamilya, sa yakap ng mga anak, sa halakhak sa hapagkainan, at sa mga alaala ng tahanan. Ito ang pagyakap ng mahigpit sa anak sa paliparan habang pinipigilan ang luha, sabay pangakong babalik ako, kahit ang puso mo'y basag na. Ito ang paggising sa ibang bayan, nagtatrabaho ng mahabang oras, may ngiti sa labi, kahit sa loob ay umiiyak ka na sa pangungulila. Ito ang pagpapadala ng pera buwan-buwan, hindi dahil may sobra ka, kundi dahil mahal mo sila. Ito ang pagtingin sa litrato ng pamilya tuwing gabi, habang nananalangin na sana ligtas sila, kahit ikaw mismo ay pagod at nag-iisa. Ang pagiging O F W ay ang pagliban sa mahahalagang sandali, kaarawan, graduation, Pasko, at minsan pati burol. Dahil kailangan mong unahin ang kinabukasan nila kaysa sarili mong damdamin. Ito ay ang pagtitiis, ang pagiging matatag kahit gusto mo nang bumigay. Ito ang pagtawa kahit may luha at ang pananatiling matibay kahit wasak na sa loob. Ang pagiging O F W ay hindi lang trabaho. Ito ay kwento ng pag-ibig, sakripisyo at dakilang katapangan. Isa itong buhay na panalangin na balang araw ang lahat ng sakit at pagod ay may kapalit na ginhawa at muling pagbabalik.